Samahan niyo ako. Tara, manguha tayo ng ano. Niluto niyo na yung saging niyo kisa? Yan na lang ang saging nila. Dalawang, ano, dalawang sipi. Ang bilis naman. Mangunguha ko ng dahon. Ayun. Ito. Ito. Yan. May gagawin ako sa dahon na to. Yan. Manguha ko ng dahon kasi ano to, ah, may gagawin ako. Panoorin niyo yung gagawin ko ha. Pakikita ko sa inyo. Ah, nagugutom na kasi ako eh. Abangan nyo ha, mamaya lang. So, nandito na ako sa bahay ko mga idol. Nagtataka yung kapatid ko kung bakit ako kumuha ng dahon. Dahon ng saging. <laughs> Ayan o. Ayan. Kasi may gagawin ako mga idol. Meron akong gagawin na ah, masarap. Ilalagay muna kita dyan ha. Ayan. Ilagay ko muna yung dahon ng saging. Tapos, alam nyo ba to mga idol? Ayan. Wow! Yan. <laughs> Di ba? Pamukpok. <laughs> Alam nyo ba yan mga idol? So, may natira kasi sa akin na ano, mga saging na saba. So, sayang naman mga idol kung ah, patitigasin na lang natin ang patitigasin to. So, nagawan ko ng paraan to. Hmm. Gagawan ko to ng paraan para makain siya ng masarap. Di ba mga idol? Yan. Yung saging, oh, ayan, oh. Ayan. Di ba? So, gagawan ko to ng paraan mga idol kung paano to mapapakinabangan ng maayos. Para masarap. Di ba, no? Hmm. Ganyan. Hmm. Yan. Yan. Brum brum. <laughs> Brum brum. Ayan, oh. Bumili ako ng asukal. Ayan. Ano ba? Asukal na pula. Para uh, sa probinsya kasi namin noon mga idol, pag maparaan ka, hindi ka magugutom. So naisipan ko na yung tirang saging, ayan. Dami pa rin to. Oh. Ayan.
Gagawin ko siya ngayon, nilupak. <laughs> Anong tawag yan dito mga idol sa ano, sa Maynila? Ano bang tawag ng nilupak? Ano ba tawag niyan mga idol? Sa dito sa Maynila, ano ba tawag niyan ano? Nilupak din siguro. Tawag niyan ano? Hmm, yan. Nilupak. Ang tawag pala niyan ay nilupak. Hmm. So, wala tayong ano eh, wala tayong kahoy sa probinsya. Sa probinsya namin meron yung kahoy talaga na pang ano eh, kung tawagin lusong. Ngayon, may lus wala tayong lusong pero meron akong kahoy na pang ganyan, no? <laughs> Di ba mga idol? Bayabas to mga idol. Bayabas to. Ah, hugasan muna natin kasi medyo delikado. Yan. Bayabas to. Iyon, mabango na siya. Lagyan natin ng ano, pampa pampaamoy. <laughs> Hmm, di ba? Yan oh, hinuhugasan ko. Hmm. Di ba? Para maganda at matanggal yung kanyang, kasi matagal ko nang hindi nagamit ito eh. Ngayon ko lang ulit magagamit ito mga idol. Yan. Hmm, okay na. So ganito lang ang proseso nito. Babalatan natin yung saging. Kasi sabi nga nila eh, kailangan maparaan ka. So sa probinsya namin, meron kaming lusong doon na tinatawag. Pagka lusong, yan, ginaganito lang yan mga idol. Oh. Hmm.
Oh no!
Sumasayaw yung saging ah.
No!
<laughs> Sumasayaw yung saging. Hmm. Ayan oh. Hmm. Kailangan bubugbugin mo talaga ng gusto yung saging eh. Hmm. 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 Chuma-chacha yung saging sa loob ng ano eh. Hmm. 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 Kala mo ha. Hmm. Uy. <laughs> Tumalo. Tumalo na yung isang piraso mga idol. Hmm. Ganyan lang. Tumalo na. Tumalon.
May, sa probinsya kasi mga idol, maganda yung lusong kung tawagin, yung kahoy na lupakan. Merong kahoy niyan, merong bato. Yung sa lola namin noon, sa lola popo namin kung tawagin eh. Kahoy, malaki, lusong. Lusong talaga, kahoy. Kasi hindi kami nawawala niyan noon, lalo na pag mga panahon ng tag-ulan. Ang mga kabataan noon, laging gutom. Eh pagka may sagingan kami noon, sagingan namin noon, hindi nawawala ng bunga. Pagka, mm, mm, kala mo ha? Mm, ganyan lang yan, oh. Tapos, bubudburan mo siya ngayon ng asukal. Bubudburan mo siya ngayon ng asukal. Ito yung magdadalang pampasarap mga idol. Yung asukal. Bubudburan mo siya ngayon ng asukal. Yan. Bubudburan ng asukal habang nilulupak. Hanggang sa madurog ng madurog yung saging. Hmm, malalasahan niya yung tamis ng asukal. Wala tayong lusong eh, kaya ito lang. Matibay itong plastic na ito. Kasi yung plastic, ano, tawag nito. Yung plastic, matibay, hindi basta, hindi ito yung malutong na plastic. Pero iba pa rin yung lusong, yung kahoy sa probinsya kasi yun, ma- mabibilisan mo yung ganun, no? Ito hindi, dahan-dahan lang eh. Kasi baka maba, ma, mabasag.